Hi guys! Welcome back po ulit sa aming YouTube channel. Ayan, nakabihis na naman mga girl. <laughs> Wala sila talaga at si Gigi, nauna na sila sa bayan. Bale, sasamahan po namin sila mag-open ng ano account dahil may na-receive silang blessing. Pati si Dana mag-open din siya ng account, then bibilan niya rin ng bigas sila nanay niya sa bundok. Ayan, let's go guys! Let's go! Ay, bag mo!
Hour later.
Eh!
Ayan na sila. Si Auntie Ligaya at si Auntie Pasing, si Gigi. Sama-sama si Ones!
Ano? Date! Anong date ngayon? December twenty.
Dito kami guys sa may Metro Bank. Ang dami pang tao.
Yan guys, hindi namin kasama si Kuya Ulan tsaka si Alex kasi busy pa sila sa ano, sa bukid. Ano kasi yun eh, kailangan matapos na nila kasi ano na magpapatanim na kami. Siguro mga next next day, next week sila. Sasamahan din namin sila. Ano ante, okay lang sa'yo mag-open account ka?
Mag-open ako para sa kinabukasan namin, ma para sa mga kinabukasan namin, mag-asawa, mga anak.
Tara, punta na daw doon, ante. So yun, naantay natin sila dito na lang sa labas. Bawal kasi yung ano sa loob. Antayin na lang natin sila dito sa labas. Kasama naman akong batang maliit. Ayan.
Much, much, much later.
Yan guys, bigo sila mag-open account. Dahil,
Kailangan daw nila guys ng B I R registration. Mahigpit na daw kasi ngayon. Kaya, kaya ewan ko kung maasikaso namin yun ngayon. Kuha ng B I R.
Yan, bale, hindi po kami nakapag-open account. Ah, ang ginawa na lang nila is pinasave, pinatabi muna nila yung pera nila sa ano account ng ano Dragon Fruit. So, ang tara muna, punta muna kami Hapsing kasi bibili kami ng ayuda.
Tapos muna grocery.
A few moments later.
Yan, dito naman po kami sa ano, sa Hapsing. Mamimili ng pang-ayuda. Tapos na ba yung second dose mo, Inday?
Ang sakit nga.
Sana all. O kuya, shout out.
Ay, shout out nga pala dyan sa Romblon, sa Udyungan, sa Dalisay family.
Yeah.
<laughs> Ay, siyempre.
Nakilala kami ni kuya.
Shout out mo kami.
Thank you po.
Ay, shout out pala dyan sa misis ko, dyan sa bahay, sa Bagong Sikat, sa Patterson.
Wow. <laughs> Thank you po.
Oo.
Thank you po sa panonood.
Okay. Ay, pakibati pala bukas, kasal ng anak ko.
Tingin tayo.
Pa?
Kasal ng anak ko bukas.
Bati, bati mo na kuya.
Oh, congratulations sa anak ko, yung kakasal bukas sa Seasons Hotel. Congratulations.
Seasons Hotel, dito po.
Best wishes po.
Congratulations po!
Ay, best wishes! Best wishes po.
Go! Tara, kuya, thank you!
Ah,
Sige,
Hindi na kayo punta sa ukay-ukay?
hello si ate, magbili ka kite.
Meron ako pa. Ha? Tingnan nyo guys, si Dana, balot na balot. Kala mo si ano? Ayaw mo mangitim? Balot na balot ka talaga. <laughs> Ah, mag-thank you ka sa shoes mo, oh.
Thank you po. Tapos, ano?
Ano, ano? Sa shoes mo.
Thank you po sa shoes. Shopping kami guys. Yan.
Bilang mo naman kahit isa lang yan.
Oh, dali na.
thirty-six point six. Sige po.
Hawakan mo.
thirty-six point five. thirty-six point seven.
Nakabukas ni.
thirty-six point five.
Harap pa dito.
Sige po.
Hindi siya kay Kuya.
Ba't ganyan? Mag-viral kami yan.
Puro thirty-six point five.
thirty-six point six.
Baka ako thirty-nine ah.
thirty-six point six zero. Sige po.
And guys, si Dana rin daw ang mag-order. I-try niya.
Sige na, Dana. Ikaw mag-order na mo. O, sige na, dali. Order ka. Bilisan nyo. May nag-order din kayo, ma? Pabili po.
Dine-in din yan. Turo mo na.
Pabili po ng dine-in po.
Basahin mo yung orderin mo.
Order nyo, ma'am? Ano po order nyo?
Chicken style.
Ilan po?
Chinese style fried chicken.
Isang order lang po.
Isa lang. Hindi mabalikas ni Dana.
Ano po drinks nyo, ma'am? Drinks? Coke na lang.
So, ayan guys, nandito kami sa Chowking.
Kain na naman tayo.
Gusto ni, gusto ni Dana sa Jollibee, kaya lang sobrang haba ng pila.
Wala ka mag-rest.
Nabigo siya.
Kain po!
Wala pa nga eh.
Kain po tayo. Para kapasok na daw sa Chowking sa Teligaya. Request din ng Teligaya kasi sa ano, sa Chowking. Dana, pray. Sige.
Salamat po sa malaking chicken. Amen.
Na mayroong, mayroong ano.
Thank you po, Sir Anonymous Subscribers.
Thank you po sa anonymous subscriber.
Salamat saan? Sa chicken?
Salamat sa chicken, Chowking.
Sir Mo bus driver.
Maraming salamat.
Maraming maraming salamat
Sa palumpia.
sa lumpia at sa kako.
Yan, saan kasi wala pa yung order. Thank you so much, sir. Sa gutom na si Kapula Girl.
Thank you po, sir. Anonymous. Anonymous. Salamat po. Sa sa
Binigay niyo po.
binigay niyo po sa amin. Salamat po.
Nagdadakot ka na. Kanino yan? Ay, Wala, sa kanya ba yan?
Epe. Gutom na.
Ako walang kanin.
Huli ka, Balbon.
Gutom na gutom.
Guys, tignan nyo yung pagkain ni Peng. Tignan nyo.
Sino may alcohol? Wala nga.
Baka daw maano eh, madikwat.
Punta lang ako lobby lang. Ako favorite ko kasi ito.
Boy.
Ngayon ka lang mag-picture, ubos mo na yung pagkain. Ngayon pa ko na lang naman. Baka mag-live yan. Pwede mo pa yun.
ten seconds talaga. Ano, busog? Nandito pa lang. Hindi pa nakababa. Malapit naman ta.
Ayaw niya.
Bakit?
Ayaw niya, ulit. Binigyan ko din.
Paging cornic lang, te. Ito, hindi.
Kunin niyo na.
Ayaw mo? Maliit.
Pati yung butche.
Okay, hindi.
Ayoko din. Ito pa, yung cornea.
Guys, ayaw daw ni Gigi. Kami na lang kakain, sayang. Wala siyang kinain chicken.
Ante, pakurot na sa balatan ka lang.
Ayaw pala ni Gigi, tapos ito ang in-order-order mo.
Busog na naman.
Tagal na lang tayo para hindi makakain ito. May dumidila-dila sa likod na baboy.
Ako nagkuha sabi no eh.
Tayo next.
Kaya nga. Yung service fee ko ay.
Doon ako sa ilalim ko na lang, na.
Patay gutom sa kanya.
Ante, yung... Ayaw mo na ta? Ala, si ante! Ayaw ni na ante. Oh, sayang.
Ito pa oh.
Bigay ni Gigi. Gutom na gutom ako, guys.
Barahot. May hinang nilalang.
Tanghali. Ang hina ng ante pa si. Ano talaga ako, lomi lang, guys. So, ngayon lang yan, mamaya pag may banat na naman ang kain. Saw-saw nga, di.
Sige.
Sarap. Pasimple ah.
Kapag ko ganyan yung mata ko. Sige, balik niyo yan.
Tapos na ako guys. Nauna naman ako nagkain.
Daming kain din guys.
Kutsarain mo yan, Dana. Wala, naka-live siya, guys.
Kailangan mong ilabas yan. Anong ginagawa mo? May aso dito guys.
Hindi ako magkasya. Padaan lang.
Naghanap ng buto. Naghanap ng buto.
Aray ko. Nakita ko na yung likod ko dahil.
Ang nagwagi. Ang nahuli, maghinaw. Magugas ang plato. Palinis ng pinagplatuan nun eh. Maliit pa?
Ha?
Parang natagay ka.
Teaser. Tatagay ko.
Ano yung teaser? Gusto na.
Ano yan? Halo-halo?
Much, much, much later.
So ayun guys, kakauwi lang po namin. Ito po ang aming pinamiling pang-ayuda. Ayan. Ayan, dilata. Ayan, ito po yung pamimigay namin bukas para sa mga ano, mga katutubo. Mga toys po ito. Ayan sila guys. Dami.
Siyempre, nandito po ang mother ni Dana.
Wala ko ito. Mana-mana. Mana-mana lamang. Salamat.
Ayan, bali nandito po yung nanay ni Dana kasi may pa pasalubong si Dana.
Sino lamang.
Ito po yung pinamili ni Dana.
Sabon, panglaba ni mother.
And then, ano, mga sabon, shampoo.
Tsaka isang kabang palay. Ay, palay, bigas.
Saka isang, may, may kuha pa kayong bigas?
Isang kabang. Kaya niyo po sa motor? Kahit kumuha ka ng konti.
Salamat po, may grocery na sila nanay at may bigas po. Ay, tawan.
Ako,
Mana-mana po. <laughs> Mamo!
ano, yun na, lang kita ng sabi.
Ay!
Ya, salamat sa grocery ng anak ko. Ma, ipin, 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 ina, ipinabigay sa nanay.
Tsaka bigas.
Malaking tulong ito sa amin. May bigas na, may grocery pa. Salamat. May sabon, may shampoo na. Salamat.
Okay.
Oh, maganda na ang buhok. Parang riband na.
Bali, yung na-receive po ni Dana na blessing, pinag-grocery niya po sila, sila nanay niya. Then, binili niya ng bigas. Tsaka, binigyan niya po ng cash yung nanay niya. Then, yung natira po is pinang-open niya ng ano, account. Tatabi niya po yung pang-open ng account. Para mayroon din po siyang savings.
Mm. Mm.
Thank you po, Sir Anonymous Subscriber.
Mm.
Yan, tuwang-tuwa si nanay ni Dana.
Itsura o dibuhit, hindi, hindi naman.
Iyak na siya? Iyak ka na, Nay?
Natuwa lang. Oh, masaya lang, masaya na may biyaya.
Tuwa lang. Masaya lang para kay Dana.
<laughs>
Much, much, much later.
So, ayan guys, bale magbabalot na lang po kami ulit ng ayuda para sa Sitio Salapay. Oh. Bale, ito po ang pamimigay namin sa Sitio Salapay. Mga toys. Ayan. We have lots of toys and candies. Ito po ay galing sa Balikbayan Box from Texas. Thank you po! Yan.
Chocolate.
Bale, ito po yung laman ng ating ano, eh, uh, plastic bag.
Paabot ko doon.
Tatlong kilong bigas, then dalawang noodles, isang sugar, dalawang dilata, isa pong Vienna sausage from Texas.
Yun.
Wow, social. Then, ano, asin. Hindi nawawala ang asin. Saka kape. Then, tatlong kilong asuka, ay bigas. Yan. Tsaka, ito rin po, galing din po ito sa, ano, sa Balikbayan Box from Texas. Bali, iabot na lang natin to sa mga bata bukas. Then, itong mga Crayola, crayons. Tsaka pad paper. Abot-abot na lang po namin siguro sa mga bata bukas.
Dalawa lang to? Oh, isang humi, isang chicken. Wala, palinsangan.
Kaya nga, kainit.
Kaya nga, grabe init.
Kainit.
Baka magulang kaya. Oh, palinsangan.
Hmm.
Wait lang po.
Ito na ating bigas. Ito nakagwanta ang ating bigas.
Ito muna, Day.
Bali, eighty-five household po yung ating mabibigyan. Sa sitio sa Lapay.
Ang pagbabalik sa Salafay ng Dragon Ladies. Ng mga Dragon.
Masasabi mo, Dana, pupunta natin ang iyong sityo.
Dito sa Lapay.
I miss my place. Kauna-unahang naayudahan ng D F L.
Dala ang ng Pablo.
May sunod daw na bagyo, sabi ni Papa. Siya ang taga-balita sa amin eh.
Pablo.
Nag-text kasi si Kuya, Chi- Kuya Kim sa kanya, Kuya Kim Atienza.
Shout out nga pala kay Boy Pogi ng Monteclaro. Hello Balong. Ayan, na-shout out na ka.
Naka.
Na-shout out na kita. Manood ka lagi ah.
Shout out po kay Sir Eduardo Libot. Maraming maraming salamat po sa pagpe-play on ng aming mga uh, vlog. Napakalaking tulong po nito sa aming YouTube channel. Thank you, thank you po sa walang sawang panonood, sir. Uh, shout out din kay Gaya. Hello, hello, Gaya.
Mabagal ang ating tagabigas ah.
Bagal man itong mag-ungat ng supot.
May gasuntukan baga dyan, ante.
Hirap magkuhan. Ito na nga ako na nga taga-ungat. Oh.
Ay. Ano ba sa bunutan baga dyan?
May gabunutan ng ngipin.
Kahirap man mag-ungat.
Sino kayang magbilis ang
Ulan.
Tag-isa na nga lang. Bunutin pa gaya.
Isa, isa na lang nga itong ngipin ko. Tanggalin pa ninyo.
Shout out po sa Cruz family from Australia. Hello po. Ingat po kayo dyan. Shout out po kay Sir Bobby Bukset. Hello po.
Hello po.
Shout out din po kay Sir Augusto de Guzman. Hello po.
Much, much, much later.
Oh, ayan guys. Bali tapos na po ang aming pagre-repack. Ang ingay lang nagbabalot. Balot. Ayan. Bali eighty-five household po yung ating mabibigyan. Then ito po, ano, abot-abot na lang po namin sa mga bata bukas. Yan. Yan, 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 yan. Pamigay na rin natin yan. So yun guys, thank you so much po kay Texas sa blessing para sa Sitio Salapay. Thank you po.
Thank you po from Texas sa pag-sponsor.
Thank you, thank you po sa napakaraming blessing para sa mga katutubo at sa mga bata.
Thank you, ma'am, sir.
Thank you, thank you from Texas. God bless po.
Thank you po, Ma'am and Sir from Texas.